Buenos dias, señoritas y señoritos. Dito po tayo <laughs> sa harap ng Easy East Zamboanga Business and Events Place na commercial investment project ni Vlogcaster. So, andito po tayo sa barangay ko na Barangay Manicahan at i-discuss po natin yung issue ngayon, yung tungkol sa barangay election at kung paano parang ngayon pa lang kinokorap na ni Marcos, ni President Bongbong Marcos ang mga barangay officials na sa pagsabi na sila daw magde-deliver ng boto para sa mga national candidates. Sinabi naman natin ito noon sa previous vlog noon natin kay Vico Sotto na sabi natin yun na yung mga local government officials sinusuportahan yung mga barangay captain, and then in turn mga barangay captain sinusuportahan yung mga local government official all the way to the national and even to the presidential level. Pero dapat po neutral sana sila, hindi yung very political sila. Kumbaga, kaya nga gusto natin may mga movement to remove the Sangguniang Kabataan or the youth sector representation dahil bata pa sila masyado, kinokorap na sila ng sistema. And yung statement ni President Bongbong Marcos is an affirmation of that. Kumbaga, okay, obvious naman na kailangan tulungan nila. Pero hindi ba mas maganda, mas komportable tayo kung meron tayo mga barangay captain na tinutulungan tayo or ginaguide tayo. Iboto natin ito dahil malinis ang hangarin niyan. Iboto natin itong kandidato dahil nagmamahal yan sa bayan. Pero hindi yung binoboto dahil yun na galante sa barangay captain na yun or malaki nagbibigay ng mga tongpat sa barangay captain na yun. So sabi nga nila, 'di ba, ang barangay is the basic unit of our society. So sana it should be kept uncorrupted. It should be kept clean. Kasi diyan nagsisimula po yung talaga yung corruption sa political level. So Itutuloy natin yung discussion pero ibigay ko kayo muna ng konting, kasi magko-crossover na tayo, ng konting pasilip sa project ni Vlogcaster. O, yan po, dito tayo along the Maria Clara Lobregat Highway at very, kung nakikita nyo, very busy highway na ito. Nung kabataan ko, hindi pa po yan ganyan. Pero grabe na ngayon, nakakatakot na mag-cross. So, siyempre, andyan yung Vlogcaster building na ang tawag or commercial complex na ang tawag ay East Zamboanga Business and Events Place. Kasi po 3,000 hectare ito at meron dyan mga sa first floor niyan, sa first floor ay mga commercial stalls, mga restaurant, may pizza parlor. In fact, Torques Pizza po. Very sikat dito sa Zamboanga, Torques Pizza na owned by Michael Enco. Magaling talaga. They are dominating the pizza scene <laughs> or the food market dito sa Zamboanga City. So papasok dyan si Torques Pizza ng Zamboanga and then may mga negotiations pa kami kay Lhuillier at saka kay sa isa rin na convenience store at saka sa isa rin restaurant. So later on dito sa site, yan maglalagay pa ng mga one-story stalls dyan na may mga outlet ng dentista na kapatid ng asawa ko. And then meron din dyan na water filling station at saka yung mga iba-iba pa, mga nagbebenta ng cellphone. So doon naman sa may kanan, ito mas malaki area dito. Yan, yan. Amin pa yan sa kanan. Pwede dyan gumawa ng lugar yung or magrenta yung at itayo ng mga either Jollibee, McDo or ano man na national food outlet. So yan. So malaki po yan. Na this is a business complex na sa gitna. Yung nakikita mo kung saan naglalagay ng lupa, diyan yan kwan, diyan yan yung parang promenade namin, parang mini park yan na malaki ang parking niya, malaki ang Malaki rin yung parang garden niya at saka sa gitna pwede ka mag-relax-relax, mag-upo-upo kasi sa hapon yung sunset sa yung sun will be at the back of the building. So kahit pa pwede ka diyan gumawa ng garden wedding kasi it will be full of flowers. At unlike sa mga ibang establishmento dito na walang parking at dikit na dikit sa highway, kami malaki ang parking namin magkabilaan. So this is really parang sinasabi natin, parang Manila style of kwan ito, commercial outlet. <laughs> So cross na tayo. Kakatakot. <laughs> Cross na tayo. So yan, ito na siya. Papunta na tayo sa building. So yun. So going back to the barangay, kinokorap na barangay <laughs> system, yun, hindi sana kaagad-agad sinabi ni Marcos. In fact, may sinabi pa siya na ang barangay daw napaka-importante sa mga politiko dahil daw kung mag-promise daw yung barangay, okay, ibibigay kita sa mga mayor, sa mga congressmen, pati sa mga senator, sa presidente, o ibibigay ko sa iyo 3,000 votes, ibibigay ko sa iyo 4,000 votes, or sa malalaking barangay 10,000 votes, na de-deliver daw nila yun. So nangyayari naman yan, pero di ba, para ma-achieve yung ganyan kwan, para ma-achieve yung ganyan na klaseng political promise, eh di syempre hindi yan pwede libre-libre lang. Kumbaga, ang mga barangay captain kasi people look up to them sa mga baryo, sinihingan sila ng, oh, Kap, sino bang giyan nyo nga kami kung sino mas matino, sino nagmamahal sa bayan, sino may accomplishment na at sino yung hindi ginagawa lang walang pagmamahal sa bayan, walang pagmamahal sa tao, kundi ginagawa lang hanap buhay ang politika at ginagatasan lang ang mga taxpayers at ang politika. At so dapat yung barangay captain should be able to help the people and not directly say, oh, iboto natin ito. Kasi meron na pagkatapos siya pa, usually mga barangay captain pa ang nagbibigay ng kwan, nagbibigay ng mga pera, nagpapamutmut ng mga pera ng politiko. So, paano tayo niyan? Kung siyempre, ito mga barangay captain, dahil sa alam nila na sila pala ang dinedepensahan ng mga politiko, siyempre, magpapakamatay rin ito para ma-elect sa pwesto. Magpapakamatay ito para makuha yung posisyon na barangay captain. So, doon pa lang, tulad ng winarningan tayo ni Vico Sotto, Mayor Vico Sotto ng Pasig, Eh doon pa lang mangungurakot, makuha na sila, gagasta na sila at babawiin nila yun pagdating sa pwesto. So puwera sa mga tongpats nila sa mga inferior or palpak na projects, kukuha sila ng babawiin nila yung ginastusan nila sa pagtanggap ng pera sa mga mayor, congressman, senator, and all the way galing sa presidente para lang ma-deliver nila yung promise nila na kung 10,000 votes, 20,000 votes, gagawin nila yun. So, kaya sinasabi natin noon sa previous vlog natin, dapat maputulan natin yung chain reaction. Chain reaction, paikot-ikot lang yung chain reaction. Si tatakbo ng kapitan, gumasta ng katakot-takot, pagkatapos para mabawi yung gastos niya, kung ikukurakot, pagkatapos ibebenta yung barangay niya sa isang kandidato. Sabi niya, oh, pwede kita isolid dyan, 3,000 votes. Pero bigyan mo ako ng 30 million or bigyan mo ako ng 10 million kung sa local level or so ganon. So and then so ganon na sila lahat, mga barangay captain, binebenta ang buong mga barangay nila. So paano mananalo yung mga kandidato na walang pera na hangarin lang ay tulungan ang taong bayan? So wala, the cycle goes on. So corruption starts from the local level and it goes all the way up to the councilor, mayoral, gubernatorial, congressional, and the presidential level. So wala. Kung ganyan na walang pag-asa at ang makaka-electoral reform tayo at yung sinabi ni Marcos na wag dapat mag-resort yung barangay, yung mga tao during the barangay election sa vote buying was just empty talk kasi while he's telling people not to engage in vote buying, inaamin naman niya na mga politiko dumidepensa sa mga barangay dahil sila ang tagabili ng boto sa mga politiko. So in that case, people do not have their free will kasi syempre sa dala ng kagipitan, tatanggap at tatanggap ng pera yan. So dapat, tulad ng sinasabi ni Vico Sotto, it should end somewhere. Hindi pwede parati ganito na lang. It should end somewhere. So sa akin, it should end sa barangay level. It should really end sa barangay level. Pero wala. Inamin, or sa pahayag ni Marcos na ito mga barangay captain ang nagde-deliver ng votes, mga solid votes para sa mga national level officials. Wala. It's all a corrupt system, a chain reaction of corruption from the national to the local level all over again. So yun, ito po, we will be doing more vlogs about issues like this habang papasok na yung senatorial election. Please share this vlog so people will know. At sana ma-resist nila yung pagkukurap sa kanila ng mga barangay captain at next election, wag rin nila iboto yung mga barangay captain na nangungurap ng mga voters. And we should cut the chain reaction of corruption from the local level itself. So please share this to people so they will know gaano kinokorap nila yung electoral system natin starting from the barangay level. And thank you very much for watching and joining me in my vlog dito sa kwan ko sa East Zamboanga Business and Events Place that will be open in December, hopefully. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.